Pagdadala ng pocket knife o lanseta sa mga pampublikong lugar, alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito! Pagdadala ng pocket knife sa pampublikong lugar? Nako, Bawal ito, pang self defense. Iyan ang karaniwang sinasabi ng mga taong mayroong bitbit o nagdadala ng pocket knife. Sa tuwing sila ay lalabas ng bahay o kung mayroon man silang pupuntahan. Pero alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Presidential Decree No. 9 na inamyandahan ng batas pambansa bilang anim, mahigpit na pinagbabawal ang pagdadala sa labas ng bahay ng anumang bagay na matigas, matali at mayroong tusok na maaaring makasakit o makapatay ng isang tao. Sa madaling salita, isang deadly weapon. Ang sino mang lumabag ay maaaring makulong ng isang buwan hanggang isang taon at magmulta ng dalawang piso hanggang dalawang piso. Ayon sa batas, binibigyan ng exemption kung ang pocket knife ay ginagamit sa trabaho o kung ito ay ginagamit ng naaayon sa batas. Gets naman na delikado talaga ang panahon ngayon. Kaya dapat maging alerto sa lahat ng oras kapag nasa kalsada. Doble ingat, yan ang aming paalala sa NBI. Nako, bawal ito.